Ano ang pipiliin nyong maging asawa paglaki nyo? Ikaw muna, Andy, anong pipiliin mo maging asawa paglaki mo?
Yung pipiliin ko po yung babaeng kalbo.
Bakit?
Para tipid po sa shampoo at siguradong walang kuto.
My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck.
Ikaw, Grex, anong pipiliin mo maging asawa paglaki mo?
Yung pipiliin ko po, yung babaeng malaki ang mata.
Bakit?
Para araw-araw, malaki ang kita.
My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck.
Ikaw, Nathan, anong pipiliin mo maging asawa paglaki mo?
Babaeng ngongo po.
Bakit?
Para po hindi po siya maintindihan ng kapitbahay po namin pag pinagalitan niya po ako.
Oh. Sige nga, sampol.
Namin na, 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 na,
Oo.
My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck.